Okay, ang mga tanong, partner, sa ating drama kanina. Ano ang karapatan ni Mario?
Mm.
Okay, dun sa para paalisin yung mga nandun na na matagal nang nakatira pero hindi lupa nila yon.
Mm. Mm. Mm.
Lupa ng pamilya ni Mario.
Mm.
Ano naman ang karapatan ng mga squatter?
Mm.
Ano ba ang dapat gawin ni Mario upang mapaalis niya etong mga pamilya na tumira sa kanilang lupa na walang pahintulot? Okay, sige partner.
Ayan, oo. Dito yung kaso, partner. Tandaan mo, ang sabi ni Mario, nakabili yung parents niya.
Mm-mm.
So definitely may title to. So wala tayong pag-uusapan dito. Ang may karapatan sa lupa, si nanay at si tatay.
Okay.
'Di ba? So ngayon, eh matagal nang hindi nila tinirhan. So nabakante, di ba?
Mm-mm.
Oh, nakapagpatayo ng bahay.
Mga bahay.
Sabi bato.
Mm-mm.
Sino may kasalanan nun? Kasalanan ba ng tatay at nanay ni Mario?
Mm-mm.
Di ba? Hindi.
Kasi nasa malayo din sila eh. Kaya hindi nila, oo, hindi nila gaanong na ano po, nabibigyan partner ng atensyon yung lupa.
Oh, Italia. Mm. Mm.
At hindi na nila alam kung ano nang nangyayari dun sa lupa.
Yes. Mm-mm.
Oo.
So, sino may kasalanan actually nito, partner?
Oo.
Yung nag-squat? Yung tumira? Hindi ko masasabi kasi benepisyo nila yun eh.
Mm-mm.
Ang may problema dito, partner, yung barangay.
Mm-hmm.
Kasi inalaw niya.
So dapat alamin niya kung sino ang mga nakaupo ngayon yun. Ikampanya niya na wag iboto. <laughs> Huwag niyong iboto ang mga yan. <laughs> Mm-mm.
Partner, kasi imagine mo, ang pinatayo bato, batong bahay.
Oo. Oo.
So, nag-invest na rin yung mga nagtayo.
Correct.
'Di ba? Pero siguro, ang kasalanan lang nung nagtayo is, hindi niyo inalam kung meron may-ari.
Oo.
Dapat inalam niyo muna kay barangay captain.
Mm-mm.
Pero yung iba kasi mga informal settler, partner, pag napayagan, hindi nila papakialaman kung may-ari o wala.
Pero paminsan, partner, ganito ang nangyayari dyan.
Mm.
Dahil, tinan mo, alam nila
Totoo. Mm.
na yung lupa matagal nang nakatenga at walang nagpapakitang may-ari doon o nag-aako na may-ari.
Mm. Mm. Oo. Oo, oo.
May mga, alam mo yun, yung usong-uso dyan yung mga scam din, partner eh.
May nagpapanggap na pagpapaupa.
Nagpapanggap na siyang may-ari. Oo.
Kaya nga.
Tapos ibebenta yon or ipapaupa nila sa mga.
So, ang mali dito, pwede silang biktima eh.
Oo, pwede sila maging biktima sa mga ganong klaseng ano to, partner, aktibidad.
So, ang pinaka may kasalanan dito, partner, barangay official.
Mhm.
Kasi bago ka dapat magpatayo dyan, hanapan mo muna ang title.
Okay.
Diba? Kasi para makapagpatayo at magkaroon ng building permit. Okay. So, unang-una si barangay, mga barangay officials. Sino susunod na may kasalanan dito, partner?
Mm.
Local.
Okay, ang LGU.
Building official.
Okay.
Bakit? Di ba kayo naglilibot? Para malaman nyo kung ano yung Informal settler at yung talagang legit na nagpapatayo ng bahay?
Mm. Oo.
Alam niyo dapat yan kasi sa inyo dumadaan yan.
Mm.
Eh, hindi.
Okay.
Botante.
Mm.
Baka pag pinatanggal mo, magalit si mayor.
Oo.
O, di ba? So ngayon, ang tanong, anong gagawin ni Mario? Eh sabi niya, eh teka lang. Ang tagal na namin dito eh. So kung papalisin mo kami dito, bigyan mo kami lupa.
No.
Okay, ganun, di ba?
Nako, problema yon.
Actually, this is really a misconception ng batas.
Oo. Okay.
Binanggit ko na to before at hanga talaga ako hanggang ngayon, partner. Kay dating Senator Joey Lina. Hindi na nga na ito tumakbo eh. Di ba? Bakit? Meron siya, matagal na po to, bata pa po tayo, batas na to. Yung Lina Law na tinatawag, di ba, partner? Ito yung nagbibigay ng karapatan actually doon sa mga dating informal settler para mabigyan ng benepisyo doon sa lupa na tinitirhan nila. Okay, pero ito may limit, partner, diba? Ito yung RA 7279. Okay, Urban Development and Housing Act of 1992. Imagine mo, 1992 pa to.
Mm.
So, anong nangyari dito, partner? Sabi niya doon sa batas na yung paglilista ng mga benepisyaryo ay dapat ginawa sa loob ng isang taon after the effectivity of the law. Ngayon, kung halimbawa ang mga informal settler ay nakatayo o tumira sa mga private properties, so mayroong 3 taon bago sila mapaalis. Hindi agad-agad sila i-demolish or i-evict. So, kumbaga, binibigyan pa sila ng pagkakataon na makahanap ng lugar o binibigyan din ng pagkakataon ang local government units na maihanap sila kung saan sila maaaring mailipat. Pero pagkatapos ng moratorium na ito, maaari na silang paalisin talaga sa nasabing lugar dahil hindi na sila makukonsider na beneficiary. So lahat ng nagpatayo ng mga bahay, ng kanilang structure, makalipas ng isang taon ng paglilista, no, after 1 year of the effectivity of this law, hindi na sila i-consider na beneficiary. Dapat paalisin na sila sa nasabing lugar kung saan sila nag-squat. Ang cut-off para mailista ng local officials kung sino na yung nakatira.
Mhm.
Mabebenepisyohan ka pa kasi malilista ka.
Mhm.
So pagkatapos mo maglista kung sino yung nakatira doon, yun lang ang mabebenepisyohan.
Ayun.
Hanggang doon lang.
Mhm.
Pagkatapos ng cut-off na yun, partner, lahat ng pumasok, informal settler na yan.
Okay.
Ano na siya, illegal na.
Mm.
Diba? Illegal na yung pagtayo at pagtira.
Oo. Mhm.
Ang tanong natin, ginawa ba ng barangay at ng lokal? Hindi. Kaya dumami ng dumami. Kung natupad itong Lina Law, partner, hindi dadami ang informal settler, hindi siya magkukos ng baha at dami ng basura kung nasunod ito.
Mhm.
Kaganda ng batas, ginawa, pinagdebatihan, pero hindi pinatupad.
Okay? Konti lang ang natupad dito.
Mm.
Ngayon, dito sa Lina Law, partner, para maproteksyonan yung mga informal settler, di ba? Eh, kasi hindi naman nabilang kung sinong nabenepisyohan eh. Hanggang ngayon, wala kayong listahan. Di ba? Tuloy ng tuloy yung dating ng tao at inahayaan.
Mm.
Di ba? Which is dapat, labag na yan sa batas kung tutuusin. Okay. So ngayon, anong dapat gawin? Ang sabi sa batas, nagkaroon ng misconception dito. Kaya sabi nila before, the S Lina Law. Di ba? The word na S. Di ba? Hindi siya S. Okay? Maganda siyang batas. Ang pagkaka-explain before, pag pinaalis niyo yung tao sa lupa nyo, bigyan nyo ng kapalit na lupa. That's wrong. Ang nasa batas na to, kapag papaalisin mo yung mga tao na informal settler, eh since hindi nyo inalam kung sino hanggang sino lang yung benepisyuhan, eh di sagot lahat ito ng local.
Mhm.
O bahala kayo, problema nyo to.
Mhm.
Diba? Ang gagawin ni local, it's maghahanap siya ng lupa para
Pupwedeng, oo.
mapalabas itong mga informal settler to, bibigyan niya ng lupa.
Oo. Relocation yun.
Relocation.
Oo.
Or, kung walang relocation, bawat pamilya niyan, meron siyang ibibigay na parang financial assistance equivalent to 2 months minimum wage.
Mm.
2 months.
Mhm.
Okay? Para makapag-start.
Mhm.
Diba? So, eh since hindi ginawa ng local yung trabaho nyo, di nyo nilista, lahat yan kahit bago, bigyan nyo.
Mm. Mhm.
Eh kung nilista nyo, yung bago, di nyo obligasyon.
Oo.
Diba? So ngayon, ang tanong ngayon dito, sabi ni Kapitbahay 2, diba? Hindi, bigyan mo kami ng lupa.
Mm.
5 taon na kami dito eh. Ay, 5 pamilya na kami dito eh.
Mm.
Hindi. Hindi po obligasyon ng may-ari ng lupa na bigyan sila ng lupa.
Mhm.
Ang may obligasyon yan, si local.
Okay.
Sila mayor.
Oo.
Diba? Hindi po yung may-ari ng lupa. So, ano dapat gawin ni Mario? Diba? Totoo, pwede makipag-usap sa urban poor kasi para maayos nyo kung magsisettle kayo o hindi. Diba? Kung hindi nakipag-settle partner, since it is your lot, lupa ito ni Mario, ang gagawin niya is magpa-file siya. Okay? So, dalawa lang pwede mo isampa. Kung i-rely mo is upon discovery, kasi nasa Italia kayo, wala kayo alam, bayad kayo ng bayad na amilyar, pero hindi nyo alam, pwede pa rin forcible entry. Or, kung hindi pa payag ng forcible entry dahil baka sabihin, upon actual possession eh. When in fact, it's either eh. Pwedeng action publiciana. Pag action publiciana is also to recover possession.
Mhm.
Kaya lang, yung forcible entry kasi is 1 year from the discovery, dapat isampa mo na.
Okay.
Paglagpas ng 1 year partner, action publiciana ka na. Maghihiring na yan, hindi na siya summary procedure. So kung ako kay Mario, nung ko lang na-discover, base kayo sa Italy, Gagamitin ko yung action, yung forcible entry. 1 year from the time of the discovery.
Mhm.
So, punta ako sa urban poor, sa barangay, ko-complain ko. Baka pwedeng alis kayo. Bigyan ko kayo ng 1 month to vacate. Libre, wala na kayong babayaran, di ba?
Mhm.
Ito partner, isa pa. Yung mga nagpatayo ng bahay, alam nyo, hindi kayo nagbabayad ng amilyar.
Mm.
Di ba? Malamang hindi na kayo nakukuha ng building permit. So doon pa lang, illegal na. So walang laban. Yung mga nagpatayo ng walang
Building permit.
title, walang building permit, wala.
Oo. Mm. So wala silang maipapakitang dokumento na sila ang lehitimo may-ari ng lupa.
Wala. Yes. So yun lang. Kung ako naman si informal settler partner, kung ako, at alam ko hindi akin, so nandiyan yung mabait naman yung may-ari, siguro makikihaggle ako.
Mm.
Sir, pwede ba hingi na lang kami ng allowance kasi nagpatayo na kami dito, ganyan, ganyan. Hingi na lang, pero not that much. Bakit? Ang tagal mong libreng tumira eh.
Oo.
Wala kang binayarang amilyar eh.
Mm.
Di ba?
Sabi mo kanina, partner, hinayaan ng lokal na para umukupa itong mga informal settler doon sa lupa ni na Mario. Pwede bang sampahan ni Mario ng kaso itong mga opisyal ng barangay dahil hindi nila ginawa yung trabaho nila?
Pwede. Kahit nga si Mayor, pwede.
Oo. Mhm.
Alam mo kung bakit? Huwag sabihin sa akin, partner, na hindi nyo to alam. Unang-una, pag nangangampanya kayo, alam nyo, nililibot nyo yan.
Mm. Mhm. Correct.
Alam nyo kung sino ang informal settler at hindi.
At pinupuntahan sigurado nila yan.
Oo.
At alam mo, nanliligaw ng boto. Alam nila.
At yan ang madalas na binibigyan nyo ng ayuda.
Correct.
Di ba? Kaya huwag sabihin, hindi nyo alam yan.
Mm.
Ngayon, kung may nangyayari sa Pilipinas ng pagbaha, pagdami ng basura, hindi pag-aayos ng trapiko, kasalanan ng local yan. Kasalanan ng mga opisyal ng gobyerno yan.
Mm.
Diba? Hindi, I have nothing against informal settler, partner. Diba? Kaya lang, partner, inayos na ito eh. Inayos na ito ni Senator Lina sa batas.
Mm. Oo.
Dapat, kung gusto niyo maging maayos tayo, batas tayo. Kung gusto niyo na kunya, let's say partner ito, may informal settler, tatayo ka dito. Siguro kung magpapatayo ka, see to it na itong lupang tatayuan nyo, pag-aari ng lokal.
Mm. Mhm.
Hindi pag-aari ng private. Diba? Kung ito, nakita nyo, nasa no, nakapangalan sa City of Caloocan, ay, doon ka tumayo.
Mhm.
O, di ba lang si Mayor magpaalis sa'yo o hindi?
Mm.
O, baka maging awardee ka in the future, partner.
Correct.
Diba?
Oo.
Wag doon sa may private or kung gusto niyo magtayo dyan, ito sabihin niyo kay Mayor, partner. Ito ha.
Mhm, mm.
O, Mayor, may lupa doon bakante.
Mm.
Baka pwede niyo namang i-subject sa CMP, Community Mortgage Program.
Mm.
Tapos bayaran na lang namin yung munisipyo.
Oo.
Diba?
Iba, bilhin nyo to, tas kami na magbabayad sa inyo paunti-unti.
Mm.
Pwede naman ganun project, partner.
Mm. Eh sigurado.
Huwag nyo naman salpakan lang bigla.
Walang talo doon si Mayor pag ginawa niya yan.
Ay, oh, babudgetan niya naman yun eh.
Oh. Eh kung ang tumira doon, partner, eh mga nasa 5,000 o 2,000.
Oh. Oh.
Di ba? Pamilya na 'yon. Ay individual.
Oh.
Oh.
Diba?
Oh.
Wala masama sa informal settler, pero ayusin kasi. Yun lang yun.
No.
Eh, ang nangyayari kasi, yung ibang mga may-ari, partner, sila na yung napeperwisyo, pero pinagbabayad sila ng amilyar.
Mm. Oh.
Oh.
Correct.
Maganda bang serbisyo yun sa mga tao nagbibigay ng amilyar? Ay, nagbabayad ng amilyar?
Mm. Mm.
Maganda bang serbisyo ng LGU yun? Of course not.
Mm.
Kasi, oo, ang bilis ng oras, partner.
Yan ang medyo mahirap dyan, partner eh. Kaya nga, partner, oo. So anyway, alright, partner.
So, hanggang bukas, ay hanggang sa Lunes, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
Eh, di ba, samahan natin uli ang ating nag-iisang abogado ng bayan sa Lunes, same time, 7:30 to 9 ng gabi. Opo, ako naman po inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino, at ito pa rin ang Usapang Batas!
Usapang Batas.
Ang